Nasa labas nga ulit kami guys ni partner. Dito lang yan sa may Marikina. Pan de Amerikana nga pala guys ang pangalan ng restaurant. Dito lang yan along General Ordonez, Marikina City. Hindi lang guys pandesal ang sinaserve nila dito. Kasi nakalagay, pandesal, di ba? Ayan na nga at papasok na tayo sa loob. Pagkapasok nyo pa lang guys, makikita nyo na yung mga celebrity na nagpunta na dito. Ayan. Kaya naman, tinanong kami kung magpapapicture daw kami para mailagay doon. Sabi ko, hindi na po. Baka lalo lang po akong sumikat. Restaurant nga na to guys, makikita nyo yung mga sinaunang gamit. Tulad ng banga, mga lagayan ng tubig natin dati. Uy, hindi yan guys ah. Si partner yan. Ayan nga pala guys ang makikita nyo pagpasok nyo ng restaurant. Baka nakita nyo yung mesa sa taas ng kisame. Hindi ko rin alam guys bakit yun nandun. Marami nga pala guys ang pwedeng gawin dito sa loob ng restaurant. Meron din ditong chess. Yung malalaki ang, ewan ko guys kung ano bang tawag dyan. Basta chess. Ayan, pati sa mga table nyo pwede rin kayo maglaro. Hindi kasi guys ako fan ng chess. Tong it siguro pwede pa. May waterfalls nga rin sila dito guys sa loob. Waterfalls na gawa-gawa na nila. At dito naman na side guys, ang daming mga ilaw-ilaw. Ayan, lahat ng klaseng ilaw yata guys nandito. Ewan ko lang kung magkano ang bill nila sa Meralco. Sa dami ba naman yung bumbilya nila guys. Kaya tara guys, samahan nyo ako libutin to. Ayan, ilaw pa rin. Dito nga pala guys sa banda na to, lababo nga pala to guys. Hugasan ng kamay. Ayan, hindi to guys banyo ah. Lababo pa lang yan. Andyan ang lababo. Nandito guys ang garahe. Ewan ko guys, ang gulo ng ayos nila. Pero siguro dahil nga ganyan yung team ng kanilang restaurant, di ko magets. O kaya naman dito sa part na to, may ilaw din guys. Ewan ko na lang talaga sa bill nila kung magkano monthly. Siguro tingin ko humigit kumulang yan. Ayun na nga guys. May naglalaro ng chess dito sa labas. Gusto ko sana guys lumaban kaso nahiya ako baka matalo sila. Dama lang guys alam ko eh. Ayun na nga guys. Punta na tayo sa table natin at tinatawag na ako ni partner. Dumating na raw yung order naming pandesal. Kaya yun lang guys. Thank you for watching.